Invite mo naman ako, sir.
Ayoko! Ayoko!
So dito nga guys ay inaya naman ako ng isa kong tropa.
Angas mo ah.
Kaya naman in-invite ko na si my idol agad. Kaso mukhang third wheel ata ako dito dahil magjowa pala sila.
Sana all.
Bayawan ko sa'yo.
The enemy is picking.
Okay.
I am the moonlight.
Di rin sigurado yun.
Ang malupitan niya tank man. Basic.
Oh, naku, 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 naku.
Show mo amin. Show, show mo amin.
Parang nagmamadali ka.
Kailangan nila my idol ng tank kaya naman eto na ang magbubuhat sa inyo. Ang nag-iisa, walang iba.
Oh,
Bilang isang malakas na tank ay tulungan natin ang core kunwari para kukunat ang buff neto.
Anong klaseng tao ka?
Pumunta na ako agad sa gold lane para samahan ang jowa niya kasi kailangan niya ng matinding tulong ko.
Diyan ka na lang.
Ang kulit ng bulbul ng garapata dito kaya naman takbo pa ngayon gago. Akala siguro ni Idol ligtas na siya kaya eto ginawa ko.
Bakit mo pa binuha?
Patay ang aking tropa kaya naman.
Huwag naman, Teng.
Hindi mapakali ang betlog ko kaya napadpad na naman ako sa bot lane kaya naman eto na ang the four play.
Ang ganda ng cambio.
Hinaharas kami sa bot lane dahil manhid yung core at mage namin kaya naman eto nangyari sa akin.
Pwede matagtag sila, di core tayo, nagduldog.
Teka, teka, ano sinasabi nito?
Bumalik ulit ako dun para mag-vision kaso na-set pa din kaya patay ang M M namin.
Pumasok naman yung Karina kaya naman nag-back na lang ako.
Walang yaka?
Naparapol man ni kalaban eh.
Clash na naman sa mid lane at eto ang mga nangyari.
Wala nag- Sige man ni God.
Hindi ka ba nagtotodas?
Nag one v one naman yung dalawa sa top kaya eto mga sagutan dyan.
Makikita mo kung sino kinalaban mo, putang ina mo!
Dumalaw naman ako sa tropa ko kaso dahil hindi na niya kinakaya ang matinding pagdedef.
Tulungan natin. Tulungan? Hindi nga tayo binayaran, tutulungan mo pa.
Isa siguro ng teta.
Pasimuno ako sa clash kaya naman damay-damay patay kaming tatlo.
Nasusuot kay Alpha, Alpha. Alpha, Bravo, Charlie, Delta. Ano yung
Omega. Mali naman yan eh.
E F G.
Umiiyak ata kalaban dahil eto naman sabi niya.
Totoo eh. Pa-English-English pa.
Sumugod na naman siya sa mid lane kaya sumama na din ako kaya damay-damay na to.
Sanak lang kunik-kunik pag
Ako na naman pasimuno ng gulo sa bot lane buti nakatakas pa ako.
Ito. Sige. Ay, kaya to oh. Ah, nagtakot mo.
Buhay pa.
Nice.
Kaso nga lang yung dalawa kong kasama na iwan at patay ang gago.
Wala kang puso! Wala kang kaluluwa!
Inaangasan ni Atlas ang hambog na katulad ko kaya naman boy bigyan kita ng leksyon.
Gago ka ba?
Pinagkaisahan naman namin yung nasa top dahil ang alam niya makunat na siya di niya alam mas makunat itlog ko sa kanya.
Yabang-yabang nito.
Nagitian ka tuloy sa mukha. Umiyak na ng tuluyan kaya eto na naman sabi niya.
Ano pake ko? Tang ina mo.
Def malala kami sa mid kaya eto ginawa namin. Kinukuha na ng kalaban ng Lord kaya naman dali-dali na akong pumunta baka sakaling maaga pa dahil retrigods ako.
Ingat ka ah!
Nakuha ko naman ang Lord kaso naubos naman ang mga kakampi ko kaya tapos ang Mobile Legends.
Defeat.
Talo!